Ano, uulit ka pa?
Hindi ka naman ano, parang hindi mo naman alam yung kalakaran sa YouTube eh. Di ba, biro-biro lang naman lahat yun. Hindi ka na nasanay, tagal-tagal na natin nag-YouTube. Lahat lang naman yun, biro lang naman yun, nakikisama lang naman tayo. Ano lang naman yun, ano ba naman yun, bakit hindi mo naman kailangan ano eh, mapikon. Biro lang yun kung may tumatawag sa akin ng bebe. Dati si, La, eh, si Leila lang naman ang tumatawag, di ka naman nagagalit. Sabi mo nga, nani, ano lang naman eh. Biro-biroan lang naman yun, di ba? Kilala mo naman na sila Leila, basta yung mga sa Team Love, di ba? Dati nagsimula tayo kay, kay Ma'am Tani. Oh, nakilala mo na sila, di ka na, di ka na napipikon. Tapos dumating si Leila. Oh, eh, sa gabi may bago na naman tumawag sa akin, bebe, napipikon ka. Hindi mo naman dapat kailangan mapikon ng ganun eh. Natural naman yun. Nakikisama lang naman ako sa ano, ano, nakikipagkaibigan lang naman ako. Hindi ka ba natutuwa sa akin? Wala na nga akong bisyo. Hindi ako umiinom. Hindi ako naninigarilyo. Sa bahay lang ako pagkagaling ko sa trabaho. Sa bahay lang ako, di ako nangikipagbarkada. Oh. Hindi ako basta-basta nayayaya ng mga barkada ko kung saan-saan. Kasi mas pinapahalagahan ko pa rin yung ano, yung time ko sa pamilya ko. Di ba? Eh, hindi mo naman dapat kasi ano, hindi ka dapat nagpapadala sa emosyon mo. YouTube lang yan. Alam mo naman mahal kita eh. Mahal ko kayo ng pamilya ko. Hindi ano, hindi dapat ka magpapadala sa emosyon mo. Alam mo naman yun kung ano eh. Kung para saan lang talaga, hanggang saan lang naman yung kakayaang kapasidad ko. Biro-biro lang yun, kanta-kanta lang, bati-batian lang naman yun. Ano ngayon kung tawagin nila akong bebe? Kaya hanggang doon lang naman yun. Ako rin naman ang kasama mo sa pagtulog. Ako rin naman kasama mo sa araw-araw. Alam mo namang mahal kita. Hindi naman dapat ganun. Eh, paano pa to? Nahihirapan na ako eh. Laki ng tiwala ako sa'yo tapos ganito gagawin mo. Eh, paano na to? Eh, ano pang gagawin ko? Ano gusto mo? Burahin ko na lang yung channel ko. Huwag na ako mag-YouTube. Buti nga, pinagmamalaki mo nga sa mga kaibigan mo, wala akong bisyo. Oh. Ang sabi mo nga, bisyo ko lang mag-YouTube. Sabi mo nga, di na bale magpuyat ako. At least, nag-i-enjoy naman ako. Kahit, kahit saka kahit paano, kumikita tayo. Ay, ano pang gagawin ko? Ano naman ang gagawin ko sa buhay ko?
Sabi ko naman sa'yo, nagbago na ako, di ba? Hindi na ako yung bago, bago mo ako nakilala, nagsabi naman ako sa'yo na ganito yung buhay ko. Nagbago na ako, laki na ng pinagbago ko. Hindi na ako, ano, hindi na ako laman ng gabi. Hindi na ako magastos. Lahat ng kinikita ko, binibigay ko sa'yo. Binibigay ko ng buo, inientrega ko ng buo. Priority ko pa rin talaga pamilya natin. Hindi dapat ganito. Nakakasama ka ng loob. Kasi anong gagawin mo sa akin ganito? Paano na ako ngayon? Eh, anong gagawin ko ngayon? Anong suggestion mo? Wala ka naman masuggest. Nakakasama ka talaga ng loob. Lahat na lang binigay ko sa'yo. Lahat na lang ng lahat ng pwede kong maibigay, binigay ko. Tapos, pinapairal mo yung silakbo ng init ng dugo ng ulo mo. Alam mo naman kahit paano, hindi kita papatulan. Anong ginawa mo sa akin?
O, humarap ka nga dito.
Ayoko.
Dami-dami mo sinasabi. Humarap ka dito.
Ayoko, ayoko. Ayoko. Eh, mag magchat-chat ako kay ano, kay kay Tol Kaberks. Papasundo muna ako sa kanya, baka malaki talaga tampo ko sa'yo. Baka ilang araw muna akong makikituloy kila Kaberks.
Kinakausap mo ako, nakatalikod ka. Humarap ka.
Eh, sama kasi loob ko sa'yo eh. Baka hintayin ko lang yung sagot ni Tol Kaberks. Nag-chat na ako, papasundo ako.
Harap na.
Baka mainit pa ulo mo eh.
Sige na, humarap ka na.
Hindi na?
Hindi na.
Promise?
Promise.
Sige ah. Huwag mo na uulitin to ah. Eh, ano, ano lang naman yun. Biro-biro lang yung tawag nilang pag bebe-bebe sa akin. Bibiro lang sila. Hindi naman ano eh. Hindi naman seryoso yun. Bebe-bebe lang yun. Si Lele lang nga yung ano eh. Ina-allowed kong tumawag-tawag sa akin ng bebe. Alam, ano, di ba nagsabi naman sa'yo si Lela, nagpaalam naman sa'yo. Huwag ka na magagalit sa YouTube. Ano pinaiiral mo sa mga mo, tinan mo oh. Yung ginawa mo sa akin, anong gagawin ko sa buhay ko ngayon? Mahal naman kita eh.
Hindi mo masakit yan eh.
Hindi masakit. Masakit nga eh. Nasobrahan nga yung pagmamahal mo sa akin eh.
<laughs> Joke lang po. <laughs> Joke lang, Toy. For content lang to, for content lang. Okay, maraming salamat po. Bye-bye. Alright, magandang araw mga kamaster. Ah, ano lang to, konting ano bang tawag doon? Ah, minsan sa buhay natin, sa lalo na sa mga nag-YouTube, di ba? Minsan may mga dumarating na temptation, mga tukso-tukso. Kaya dapat ano, minsan alam din ng mga asa-asawa natin o inaaprubahan ng asawa natin yung mga ginagawa natin sa YouTube. Kasi minsan baka sabihin masyado na natin siniseryoso yung mga biro-biroan sa YouTube. Kaya ako, mahalaga na alam ng alam ng asawa ko kung ano yung ginagawa ko sa YouTube. Para sabi, hindi nawawala yung tiwala niya sa akin. Alam niyo naman, siyempre, marami na tayong nakita, marami na tayong nalaman na maraming pamilya, may, may mga pamilya na nasira dahil sa social media, mga ganun. Although hindi naman tayo sikat, pero mabuting alam pa rin ng partner natin kung ano yung mga ginagawa natin sa social media. Eh, ika nga eh, magkakaroon ng distinction kung hanggang saan yung real at reality. Ibig sabihin hanggang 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 kailan yung hanggang saan yung pwede sa publiko at hanggang hanggang saan lang yung pwede para sa pribado. So ako, magaling lang akong ano, ma, ma, masayahin lang ako, masaya ako pagka nakikibahagi ako sa YouTube sa mga kaibigan ko. Pero mahalaga pa rin talaga sa akin yung yung kapakanan ng pamilya ko. So I'll make sure na palagi alam ng misis ko kung ano yung mga ginagawa kong kalokohan sa YouTube. Kung sino yung mga inaasar ko, madalas kong inaasar, madalas kong pinupuntahan, yung mga ganun. Hindi ako naglilihim sa kanya. So, alam ng misis ko yung mga kalokohan ko sa YouTube. At wala akong inililihim sa kanya. So, as long na, sabi niya nga sa akin, as long na masaya ka at uh, lagi kang tapat sa akin, hindi kita mabubugbog. Kaya yung video ko, ano na yan, for content lang yan ha. Suma, wala lang, sumagi lang sa utak ko yung ano, yung nangyari kasi. Mabuti na rin yung kahit siya nung uh, inano ko sa kanya yung content, Pinapaliwanag ko pa lang sa kanya yung process ng content, natatawa na siya eh. Sabi niya, baka sabihin nga daw ng mga tao, masyado mabigat yung kamay niya at binubugbog nga niya ako. Binubugbog naman niya talaga ako sa pagmamahal lang. Mahal ako ng asawa ko, mahal ko rin ang asawa ko. For content lang yun talaga. Okay? Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa channel ni Master Rapid T V. More power po sa ating lahat. Maraming salamat po.